Nandito ako ngayon sa Abilene dahil ipinasara ko yung bangko ko. Kasi nga ililipat ko na kung saan mas malapit sa aming bahay. Kaysa naman mag-drive pa ako ng one hour kapag kailangan ko or two hours halos kapag kailangan ko ng ano ay. Kasi mas maganda yung mas malapit na. Tsaka ayoko nito kasi puro debit card lang, wala silang credit card. Eh kailangan ko ng credit card. Kaya ayun, nagdesisyon ako na isara na. Kasi mas maganda may credit card para meron akong mga points points. So lilipat ako ng bangko, yun ngang malapit sa amin, meron akong nakita. Tapos mag-open din ako ng panibago kong ng aking credit card para sa sarili ko. So yun. Tapos na, natapos din ang aking uh, task for today. Ngayon naman ay babalik na ako sa amin. Tapos pupunta ako sa ano, sa bangko na malapit sa amin. Doon naman ako magbubukas nitong bangko ng bago. So yun, drive uli. Another two hours na naman. So total of four hours. Grabe, pagod ang aking araw ng day off ngayon. But it's okay. At least meron pa akong isang araw na day off bukas. So ipapahinga ko na lang bukas. Yun. Mag-drive na uli.
Okay, natapos din ako sa aking mga pinaggagawa ngayong araw na to. Isa na lang ang pupuntahan ko. Dadaan ako ng commissary dahil uh, bibili ako ng maluluto kong lumpia. Yay! And sa wakas ay natapos na rin. Meron na akong kauna-unahang credit card na sarili ko, myself. Yay! Uh, ang tagal-tagal ko na dito. Ngayon pa lamang ako mag-o-open ng sarili kong credit card. Kasi you'll never know, kailangan mo talaga ng credit card. At saka sayang kasi eh. Sayang yung mga puntos, 'di ba? Kasi yung nabasa ko, pag ikaw ay naka two hundred, no, two thousand points, meron ka, ang equivalent nun is two hundred dollars yung makukuha mo. 'Di ba? Kaya maganda na rin. So parang libre na rin yung uh, uh, credit card kasi may bayad yun monthly eh, twenty-eight dollars siya monthly. Pero okay lang kasi lagi ko siyang ginagamit eh, mostly sa grocery eh, sayang naman yung points, 'di ba? Grocery at saka yung iba pa, at saka minsan money remittance yun. So kailangan ko din yun, sayang yung mga points. Mostly talaga grocery lang talaga ang pinaggagamitan ko. Groceries, gas, at saka ano pa, and then money remittance. Yun lang talaga yung pinaggagamitan ko talaga. Yun, wala nang iba. Wala akong binibili or pinopurchase na mga malalaking halaga, malalaking ano. Kasi ganun ako katipid sa pera. Hindi ko halos talaga kailangan ng pera. And then, ang nakalagay nga dun is kailangan ko daw gumastos ng, ano tawag dito? Hindi naman kailangan. Kumbaga kung ako ay makagastos ng two thousand, worth two thousand dollars in three months, meron akong points nga na makukuha na worth of two hundred dollars nga. Tapos sabi ko, hindi naman ako nag-i-spend ng ganun kalaki buwan-buwan. Kasi nakukwenta ko kung magkano yung nagagastos ko buwan-buwan eh. Eh na, na pang grocery shopping, hindi ako gumagastos ng ganun kalaking grocery shopping lang. Hindi ako magastos sa totoo lang. Talagang uh, iniipon ko yung aking dapat ipunin kasi nga mas marami akong pinaghahandaan, kagaya niyan pag nag-aral na yung anak ko.
Yun. So, yun nga, ito yung kauna-unahan kong credit card na sarili. Kasi, meron akong credit card pero joint account yun. Hindi ko naman talaga ginagamit. Well, dati ginagamit ko pero alam mo yun yung sarili mo. Iba kasi yung feeling na meron kang sarili mo talaga, yung as in sarili mo. So, di, ito yung kauna-unahan kong sarili talaga. Kasi, pinaglu-, uh, sinagsasabi sa akin ng mga kaibigan ko na, oh, bakit wala ka pang credit card? Dapat meron ka ng credit card. Anong ginagamit mo pag-shopping? Sabi ko, debit card. Hala, di mo dapat gamitin yung debit card mo pag-shopping kasi paano kung maano ka, may mang-scam daw. So, hindi mapoprotektahan yung pera mo, sabi ganyan. Kasi pag, uh, ano, pwedeng manaka-, manakaw yan sa'yo, hindi mo agad-agad, uh, hindi ka matutulungan na mabawi yung pera mo. Kung credit card, matutulungan ka kasi nga secured yan yung credit card kaysa sa debit card yun. Kaya ayun, medyo natakot ako kaysa naman mawalan ako ng pera, 'di ba? So, yun, nag-apply na ako ngayon. Nag-apply ako ng, ah, credit card. So, sabi sa akin, ah, maghintay daw ako ng tawag para malaman kung ma-approve ako. Kung hindi ako ma-approve, eh di wala akong credit card, di ba? Pero siguro naman i-approve ako kasi first time ko ito eh. So, we'll see. Kung hindi ako ma-approve, eh di hanap ako ng iba na mag-approve sa akin ng credit card, di ba? Marami namang credit card na nag-a-approve ng mga first time user. So, yun. And siguro naman ma-approve ako kasi wala namang dahilan para hindi ako ma-approve, no? And then, sabi naman ng iba, bakit ko daw kailangan ng credit card? Hindi naman ako mangungutang. Pero in case lang, di ba, you'll never know. Like I said, you'll never know. Ah, hindi mo tawag dalangin. Halimbawa lang, ano, ako ay bumili ng bahay pagdating ng panahon. So, kakailanganin ko ng credit score, ka-, credit score kasi kailangan dito sa Amerika yung may credit, credit score na yan. And then, let's say, kailangan kong bumili ng bagong sasakyan. Hindi pa naman ako bibili. Wala akong balak bumili ng bagong sasakyan. Kasi gumagana naman itong sasakyan ko at walang problema ang sasakyan ko. Kaya hindi ako bibili ng bagong sasakyan. And then, let's say, ah, kailangan ko bumili ng, ah, basta kung ano-ano man. So, kailangan ko ng card. And then, yun nga, dahil hindi pa ako nabigyan ng bagong, ah, debit card naman, kailangan ko ng debit card pang, ano, direct deposit ko. So, binigyan nila ako ng temporary, ah, check dito na sabi niya, pwede ko daw magamit. Tinanong ko siya, eh, wala akong kapera-pera ngayon. Sabi ko sa kanya ganun, pwede ko ba yung magamit ngayon? Kasi mag-grocery shopping ako. Sabi niya, yes, pwede mo siyang magamit. So, binigyan ako ng ilang piraso ng temporary lang na <laughs> cheque, ganun. Yun, yun ang binigay sa akin. So, yun. Tapos na ako for today. And then bukas, may natitira pa akong isang araw na day off. Bukas ay itatawag ko naman sa clinic kasi magpaparefill ako ng mga gamot ko bukas. Yun. And then ngayon, yun nga, magluluto ako ng lumpia at hapunan namin. As, baon din ng anak bukas. Yun, pumunta ako ng komisari.
And yun lang ang aking day off na spend ko ng pagdadrive. Talaga namang inabot ako ng, sabi nun sa G P S, ang pagdadrive is one hour and eight minutes lang. Diyos ko, naging one hour and forty minutes. So balikan, naka total of two, almost four hours ako. Tapos, uh, ano pa, dapat kasi pinasara ko na noon pa eh. Eh, hindi ko pinasara kasi nga, hindi ako nagkaroon ng time na maipasara. Eh di ngayon, nataranta ako sa gawa-, pagpapasara. Kasi gusto kong mas malapit yung bangko ko, hindi yung malayo. Pumunta pa ako ng two hours away. Kung may aberya man, di pumunta pa ako doon, di ba? At least yung malapit lang, ito fifteen minutes lang yung nakuha ko eh. So madali kong maano kung may mga changes man. So yun lang. I'm so happy may na-accomplish ako ngayong araw na ito. Yun nga, meron akong sariling, de- well, meron naman talaga akong debit card. Pero yung credit card is paparating na. Sana ma-approve. So, yun lang, bye. Ang sarap pala nung feeling na yung magkakaroon ka ng sarili mong credit card, sarili mong, yung sarili mo talagang pera, as in sarili, yung hindi ka naka-joint sa kanya or hindi ka naka, yung nakaasa sa kanya. Yung meron ka talagang sarili mong pera, ang sarap sa pakiramdam. Kagaya ngayon na meron ako, nag-apply nga ako ng sarili kong credit card, di ba? So parang, yung pakiramdam ko, ngayon pa lang ako nagsisimula ng buhay ko sa totoo lang. Yung para akong, uh, ngayon pa lang ako nag-move out sa mga magulang ko, parang ganun. Parang yun ang nararamdaman ko, ang sarap sa pakiramdam. So talagang my life begins at, you know, thirty-eight talaga. Ngayon pa lang ako natuto ng mga bagay-bagay sa buhay ko. Ngayon pa lang ako naging talagang yung marunong sa buhay ko. And thanks to din sa mga kaibigan ko na magaling magsulsul sa akin. <laughs> Number one na yung kaibigan ko si Christine. Nung nasa Germany ako, talagang solsol, eh, solsolera yun talaga. Sabi niya, Day, magkaroon ka ng sarili mong pera, uy, magkaroon ka ng sarili mong ipon, uy, magkaroon ka ng sarili mong credit card at sarili mong debit card, huwag joint. Magkaroon ka ng ano, uh, individual mong uh, bank account. Sabi niya ganun. And then sabi niya, ipunin mo ang pera mo, Day, kasi mahirap, hindi mo masabi, walang kasiguraduhan, buhay may asawa. Sabi ko sa iyo, maganda ikaw ay may sarili ding pera. Sabi niya ganun. Dahil mahirap umasa sa lalaki. Sabi niya ganun. So, totoo talaga yun. Talagang napatunayan ko naman na totoo talaga yun. At sabi ko naman talaga sa kanya, hindi naman talaga ako daw umaasa kahit kanino. No? Wala naman akong inasahan sa buong buhay ko. Well, uh, inaamin ko nung short time talaga na ano, umasa talaga din ako sa asawa ko nung uh, kami ay bago pa lang nagsasama. Kagaya nung, uh, kailan ba yan? Nung nasa Pilipinas pa lang ako, mga isang taon din naman niya akong sinustentuhan, ganyan. Tapos pagdating ko din sa Amerika, is ano na lang, uh, wala pang isang taon niya akong uh, sinus, sinustentuhan. Yun yung binibigyan niya ako ng allowance kada buwan. Yun na ano ako, kahit mayroon naman niya akong sariling uh, credit card at uh, debit card na pinalagay niya sa akin sa pangalan ko. Uh, kumbaga siya pa rin yung main uh, account, kumbaga. Siya yung may-ari ng bangko, kumbaga, at siya yung talagang main na may pera, kumbaga. Siya yung Provider kumbaga. So parang naliliitan ako sa sarili ko nung time na yun. Parang sabi ko, ayoko ng ganito, parang ang, ang sakit sa feeling, parang ganun. Kasi nga hindi ako sanay eh. Kasi buong buhay ko nung makilala ko siya, talagang ako na, I'm on my own talaga. Nung dalaga pa lang ako, talagang ako na yung nag-handle ng mga finances ko, ako na yung nag-handle ng talagang mga pera ko. Yun nga lamang, nung time na yun, bata pa ako, hindi pa talaga ako marunong mag-ipon. So, wala din akong naipon nung time na bata pa ako. Ah, nung time na bata pa ako, ang pera ko ay talagang laging labas-masok, labas-masok. Most of the time, papasok sa bangko and then wala pang fifteen days, ubos na agad yung sahod ko. Yun, yung, yun ang time na yun. So, ah, wala talaga akong naipon. And then, minsan may naipon naman ako nung umuwi ako ng Korea, pero hindi pa ganun kalaki. And then, dahil nga ako'y bata pa, akala ko nung time na yun, magkano lang naipon ko? Diyos ko, parang wala pang five hundred, wait, parang wala pang five hundred thousand pesos. Wala pang ten thousand dollars yung naipon ko. So, umuwi na ako ng Pilipinas noon, tuwang-tuwa na ako dahil akala ko noon is, ah, wow, mayaman na ako, ganyan, mapera na ako. Hindi pala. So, napakabilis maubos. Doon ko naisip at doon ko na napagtanto sa isip ko na grabe, ang bilis pala talaga maubos ng pera, lalo na kapag hindi ka marunong sa pera. And yun naman ang naitulong sa akin na magaling talaga siyang mag, ah, humawak ng pera. And yun ang naano ko talaga sa kanya, namana ko sa kanya, or nahawa niya sa akin, naipasa niya sa akin kumbaga. And then, yun nga, natuto ako. And then, plus sa mga kaibigan kong solsolera, yan, natuto rin ako sa kanila. Kasi, lalong-lalo na si Christine, talagang i-shout out ko yung babaeng yan. Although, hindi nga lang niya nakikita ang YouTube ko. <laughs> And then, itong Facebook, hindi rin. So, yun. Hindi kasi nanonood ng mga ganito-ganitong mga, ano, uh, anong tawag dito, istoryahan sa vlog. Kumbaga sa in-person siya. So, masasabi ko sa kanya, may natutunan din ako sa kanya kasi grabe din yung mga pangaral nun sa akin. Grabe. Talagang tumatak din yun sa isip ko. And then, ako, natuto rin ako, kasama na doon yung mga pagkakamali ko sa buhay ko. Natuto ako sa mga naging mga pagkakamali ko sa buhay ko. Parang naging matinding aral ko yun sa sarili ko. Parang naging conviction ko yun sa sarili ko na, na kailangan talaga na mag-ipon ka ng sarili mong pera, na magkaroon ka ng trabaho at magkaroon ka ng sarili mong income. Hindi lang para sa dahil kung maghiwalay kayo pagdating ng panahon, or dahil na rin para sa sarili mo. Or kung may, uh, halimbawa may gusto kong bilhin, mga pangangailangan mo para sa sarili mo, hindi ka mahihirapan, or kung may anak ka, hindi ka mahihirapan. Yun. Compare na manghingi ka lang sa mister mo, ang hirap nun sa totoo lang.
Noong time na yun, kasi ako binibigyan lang niya ako ng allowance noon. Hindi ko nga maintindihan noon eh, no, nung time na yun. Sabi ko, bakit niya ako binibigyan ng allowance samantalang meron naman akong sariling debit card at credit card. Hindi ko ba pwedeng basta na lang iswipe to? So, yun ang nasa isip ko noong time na yun. So, yun pala, the way lang, gusto lang niyang bigyan ako ng allowance para matuto akong mag, ah, siguro mag-budget ng pera, mag-handle ng pera, matutong pahalagahan ng pera, kumbaga. So, yun. Pero ginagamit ko pa rin yung, ah, yun nga, pinalagay niya sa akin na debit card at credit card. Pero sabi ko nga, andun yung bigat ng pakiramdam na hindi ko matake, para akong tinutorture. So, hindi ko na kaya. Kaya, anong nangyari, natuto talaga ako na magkaroon ng sarili kong pera. Sabi ko, gusto kong magkaroon ng sarili kong pera para naman maranasan ko na yung, alam mo yun, yung parang financially independent ka and financially, ah, capable ka, ganun. Kasi, sa totoo lang, ito lang masasabi ko, ha, napakahirap kung mag-aasawa ka, tapos hindi ka financially capable or financially, ah, ang tawag dito? Stable. Tapos ang mapapangasawa mo is financially stable. Maano ka eh, parang manliliit ka sa sarili mo. Ewan ko kung ako lang to ha. Ah, ako to, sa sarili ko, parang ang liit-liit ng tingin ko at pakiramdam ko sa sarili ko kasi nga, financially stable, financially capable. So, yun. Financially is okay talaga siya kasi nga, marunong talaga siya na humawak ng pera. Compare sa akin na wala talaga ako nung makilala niya. Na wala talaga yung ipon ko, na ubos talaga. So, naging back to zero ako nung makilala niya. So, kaya parang naging under ako sa kanya sa lahat. Kumbaga, naging under niya ako sa lahat ng mga, alam mo yun, yung mga expenses, yung mga, yun, halimbawa sa grocery. Kasi di ba nandun ang paniniwala ng mga Pilipino minsan, kapag asawa ka, eh, ang lalaki na ang bubuhay sa'yo. So, hindi dito. Napansin ko yun. Ako rin na nakatuklas nun sa sarili ko na hindi ganun dito. Na kailangan is, ang babae meron ding trabaho at meron din sariling income, may sarili ding pera. And then, meron namang mag-asawa na talagang co-, ah, joint account nga sila at meron din kanya-kanya ng pera. Pero, kami naman, ako, sa sitwasyon ko, ah, well, ina-add niya ako nung sa bank account niya. Binigyan na ako ng sariling debit card at credit card. Pero hindi ko yun ma-feel na akin, hindi ko maramdaman na akin yun. Kaya ang sabi ko, yun nga, gusto ko magkaroon ng sarili kong akin. So, nilagay niya ako, ano, meron nga ako hanggang ngayon. Pero sabi ko, kahit may sarili akong pera ko, Hayaan niya pa rin dun sa kanyang bank account. Pero parang unfair ko naman kasi siya wala sa bank account ko, pero ako nasa bank account niya. So meron akong credit card at debit card niya na pangalan kong nakalagay, syempre kasi ini-add niya ako eh. Pero siya sa akin wala. So ang unfair ko minsan, pero sinabi ko sa sarili ko na kailangan ko kasi to. Sinabi ko rin sa kanya na kailangan ko to. Kailangan ko na maging uh, financially capable ako kasi biruin mo na makilala mo ako, wala talaga akong pera, 'di ba? So ngayon, binibuild up ko pa lang yung sarili ko. Uh, kahit paano ngayon nakakaramdam ako sa sarili ko na may pera na ako, na kaya ko na yung sarili ko, kumbaga. Eh, alam ko naman na lagi kong makakaya ko na mabuhay ng akin. Yun ang ang pananaw ko. And then, sa wakas naman pumayag siya. Nung una hindi, pero yun nga, napapayag ko rin siya. And then, yun nga, napakasarap sa pakiramdam na meron ka sarili mong pera, sarili mong income, para in case hindi mo masabi, totoo naman talaga na ang pag-aasawa ay walang kasiguraduhan. Darating ang panahon na mag-aaway kayo, minsan maiisip mo, kagaya ko, ako lagi kong naiisip na iwanan siya kahit wala naman siya ginagawang masama. Kumbaga mag-away lang kami, magkatampuhan lang kami, nagalit lang ako, gusto ko na siyang iwanan. Pero hindi naman ganun kalaki yung ginawa niyang kasalanan sa akin. Pero para sa akin, gusto ko na agad siyang iwanan. So, yun. Pero, excuse me, sa awa ng Diyos, wala naman siyang ginawang malaking kasalanan talaga sa akin. Pero sabi ko sa kanya, kung dumating ang panahon na tayo ay maghiwalay, mag-away, magkaroon ka ng malaking kasalanan sa akin, at maghiwalay tayo, is sana intindihin mo na mas madali ako makakapamuhay ng akin uli dahil meron akong sarili kong pera. Kasi mahihirapan ako na mabuhay ng akin kung wala akong pera. Unless bigyan mo ako ng pera, di ba? Aasa pa ako sa'yo na bigyan mo ako ng pera. Eh, paano ko ikaw ay masama ugali at hindi mo ako bigyan ng pera, di ba? Eh, di paano ako? Magsisimula na naman ako na parang gagapang na naman ako sa hirap, di ba? Ayoko ng ganun. Naranasan ko nang gumapang maulit yun, di ba? Kaya nga naging panata ko sa sarili ko na hindi na uli ako babalik sa hirap. Hindi ko na uli uh, uh, pagdaraanan yung hirap na pinagdaanan ko noon. Sinabi ko sa sarili ko na magiging marunong ako sa buhay, magtatrabaho ako, mag-iipon, kahit paanong liit ng sahod ko, iipunin ko yan para pag mangailangan ako madali. And yun, natukyan ko rin sa sarili ko na napakalaki talaga ng tulong ng nagawa ng, nagagawa ng nag-iipon ka. So, nag-iipon ako kahit paano, hindi ako nai-stress. Uh, minsan may dumarating na times na nawawalan ako ng trabaho, three months, six months, nasa bahay lang ako. Dahil nga naging marunong ako sa pera at natuto ako mag-ipon, hindi ako stress, hindi ako inaatake ng anxiety ko kasi mas inaatake ako ng anxiety ko kapag wala akong pera. So yun, pag may pera ako, uh, hindi ako ganun ka-stress, hindi ako nang-aaway, hindi ko siya inaaway. So kaya masaya ako kumbaga, dahil alam ko na secure ako, hindi ako natatakot na, ah, Kung maisipan man itong na palayasin ako sa bahay namin, 'di ba? Pero hindi naman niya ako magagawang palayasin. Hindi pa naman niya ako pinapalayas. So, yun. At least, makakakuha ko ng sarili kong bahay or makapag-check-in man lang sa hotel, 'di ba? Yun lagi ang iniisip ko, yung mga important, yung mga in case na pwedeng mangyari, 'di ba? And so far, hindi pa naman nangyayari. Wag naman sana. And then, kaya sinasabi ko ako din na napakaswerte mo kasi hindi ako yung tipo ng babae na kailangan mong buhayin. Hindi ako yung tipo ng babae na kailangan mong sustentuhan, gastusan. Ano bang gusto mo? Babaeng gagastusan mo or babaeng kagaya ko na hindi mo kailangan gastusan dahil marunong dumiskarte sa buhay? Alin doon, mamili ka. Gusto mo ba na ako na lang yung nasa bahay, gastusin ko yung pera mo? Anong mararamdaman mo? Sabi ko sa kanya ganun. So, hindi siya nakasagot. And then, ngayon, di na niya ako pinakikialaman, di na niya ako, ano, pinapabayaan na lang niya ako sa gusto kong gawin. Good. Ayun, pero ang unfair ko kasi, lahat naman talaga ng mga mag-asawa dito ay nagtutulungan talaga, di ba? Pero yun, ako, hindi ako tumutulong. Pero mostly yung grocery na binibili ko is yung para lang sa aming mag-ina. Kung gusto niya kumain, di kumain siya. Kung ayaw niya, ayaw niya, di wag. So, yun lang. Para sa mga babae, ito yung sinasabi ko sa inyo. Magkaroon kayo ng sarili nyong, uh, income. Magkaroon kayo ng sarili nyong pera. Magkaroon kayo ng sarili nyong ipon. Kasi hindi nyo masasabi ang kapalaran. Hindi nyo rin masasabi ang buhay may asawa. Swerte nyo kung kayo ay merong mga asawa na talagang, uh, mananatili sa inyo lifetime. Pero sinasabi ko sa inyo, kung may pera ka, sarili kang pera, hindi ka mahihirapan na magsimula uli ng buhay mo. Makapagsimula ka anytime. Hindi ka, yung parang, yun nga sabi ko sa inyo, mahihirapan. Yun, yun ang kahalagahan na meron kang pera mong sarili, ipon mong sarili. And then, plus, kung meron kang gustong tulungan pa rin, na kagaya ng magulang mo na nasa Pilipinas, madali mong matutulungan yung magulang mo na hindi mo kailangang ihingi ng pera sa asawa mo. Kasi meron kang sariling pera. Kaysa hihingin mo pa yung pera sa asawa mo na, ay, pahingi naman ako na ipapadala ko ng pera sa magulang ko, diba? Nakaka, ano yun, kasi hindi ganun sila mga, sila nga, hindi nagsusustento sa mga magulang nila, tapos hihingan mo ng pera para ipadala sa magulang mo na hindi naman nila magulang, diba? So, hindi ganun sila. Yun ang inaano ko sarili ko. Kaya I'm proud to myself na kahit na ako ay, yun nga, nakapagpadala pa rin, may sarili akong pera, nakapagpadala pa rin ako sa amin kahit papaano. Sa nanay ko, kahit sa nanay ko na lamang, 'di ba? Yun. Kasi siya lang naman talaga yung kailangan padalhan. Yun. Lang ang masasabi ko sa inyong mga, yun nga, hindi lang ito para sa babae or lalaki. Or para sa babae, para na rin sa lalaki. Maging financially ano kayo, marunong sa pera, maging financially independent, maging financially capable, maging financially stable. Yun, kasi malaki maitulong niyan sa inyo pag nag-asawa na kayo, pag nagkapamilya na kayo, pag bumuo na kayo ng sarili nyong pamilya, kapag Kapag uh, namuhay na kayo ng sa inyo. Hindi nyo kakailanganin lumapit sa, uh, mga, sa mga kapatid nyo or hindi nyo kakailanganin bumalik sa mga magulang ninyo kung sakaling uh, halimbawa hindi nyo makaya yung buhay nyo, nag-failed kayo dahil hindi nyo makaya yung upa sa bahay. Eh, meron kayong pera nyo, yung pera nyo ang tutulong sa inyo para makakuha kayo ng sarili nyong bahay na matitirhan at hindi mo kakailangan na bumalik sa mga magulang nyo. Kasi para sa akin, pag bumalik ka sa mga magulang mo, parang, parang hindi ka nagkaigi, parang nag-failed ka. Okay lang naman bumalik talaga sa mga magulang paminsan, pero kung ikaw ay forty years old na pabalik-balik ka pa rin sa magulang mo, napaka ano na nun, unfair mo na. Kasi old enough ka na nun, forty years old, fifty, and then pabalik-balik ka pa rin sa magulang mo kasi hindi mo pa rin makayang dalhin yung buhay mo. That is hindi na acceptable. Yun. Kaya ako, I'm proud to myself na lumaki ako na never ako na bumalik sa mga magulang ko or never ako na bumalik sa mga kapatid ko para humingi ng tulong sa kanila, manghingi ng tulong sa kanila. Yun. Minsan ko lang naranasan talaga na manghingi ng tulong sa kapatid ko noon, pero hindi ko na, hindi na naulit dahil failed ako, hindi ako nakakuha ng tulong sa kanila at naiintindihan ko naman yun kasi nga alam ko na sila ay bumabangon din sa mga sarili nilang buhay nung time na yun at nagpipumilit din na uh, maiahon yung sarili nilang mga, mga buhay. Kaya naiintindihan ko yun. So, nung hindi ko natanggap yung tulong na yun sa mga kapatid ko, naiintindihan ko yun. Sabi ko sa sarili ko, well, kasalanan ko naman talaga. Hindi naman talaga nila responsable na tulungan ako. Ako naman talaga may responsibilidad nun sa sarili ko. Kasi ako yung gumawa ng desisyon sa buhay ko eh. Ako yung nag-anak ng bata at uh, nag, kumbaga, bumuo ng pamilya. So, ako ang may pananagutan nun. And, and then, na-discover ko rin sa sarili ko na ako rin pala yung dapat na lumutas nun sa sarili ko. And then, nalutas ko naman. And here I am. Hanggang ngayon, striving pa rin. So,
Yes, pagkatapos kong lumabas galing sa store, grabe, meron naman ako natanggap na voicemail galing sa H R ng aking trabaho para ipaalam sa akin yung uh, nalalapit kong klase. Yay! Magkakaroon na ako ng nursing sa December eleven yung aking klase. Yes, sa wakas. <laughs> Mahigit meron na akong klase. Pero sabi niya, kailangan dumaan daw muna ako doon prior to the, uh, prior to my class that week. So, uh, pumunta daw ako before December eleven para daw makapag, uh, ano, ako ng mga paperwork, uh, kung ano mang mga kontrata na yan, and then saka pala na ako sa bahay magluluto ng lumpia. And then mag, uh, uh, pipilapan ko na yung bangko ko kasi sabi nung bangko, pilapan ko daw yun before midnight kasi mag, uh, block yun. Ma, ano na naman ako, sisimula na naman uli, tawagan ko sila para ipa-unblock yung ano, kaya kailangan mai-sign up ko na siya ngayon. So yun, uwi ako para gawin yun, and then magluluto ng lumpia. Grabe, ang busy ko talaga, no? Day off is not really a day off, sa totoo lang.
Pero at least itong pag-aaral ko, makakapahinga ako na kasi wala akong gagawin kundi mag-aral lang, hindi ako magtatrabaho. And bayad ako. Grabe, no? Sana may ganito ring mga opportunities sa Pilipinas, no? Para naman yung mga Pilipino is maengganyo na mag-aral, magtrabaho, and then mag-aral na, kumikita pa ng pera. Sana ganun. Kasi dito yun sa akin, ito, mag-aaral na ako, kumikita pa ako ng pera, di ba? Ang ganda talaga. So, wow, I love America na. Wait, sabay ganun. <laughs> Nagbabago na ang isip ko about, sabi ko, uh, ayoko na sa trabahong to. Well, there is uh, good times and bad times sa trabahong ito. Siguro, eh, ganun talaga sa tunay na buhay, hindi lamang sa trabaho, ang mga ganong buhay, ang mga
Okay, kanina habang ako'y pa, oh, palabas na ng base, ayan, nadali ako. Nahinto ako ng pulis kanina doon sa loob ng base. Grabe. Sabi ko, bakit kaya ako sinusundan itong pulis na to? Tapos yun nga, kaya alam ko na sinusundan niya ako kasi nga, nakabuntot talaga siya sa akin. Tapos nag, uh, tumunog siya, parang nagbigay siya ng signal yung tunog ba. Tapos yun, dito tumabi ako. As in, sabi niya, alam mo ba kung bakit kita pinahinto? Sabi ko, no. Tapos sabi niya, well, pinahinto kita kasi, ah, sa susunod, pag nakita mo na red blinking light or red flashing light, huminto daw ako and then look both ways. Eh, hindi ko naman napansin na red. Parang yellow yun eh. Ang alam ko, huminto nga ako eh, pero hindi daw ako huminto. So, okay. Maganda eh, mabait yung pulis.